Alright, welcome back mga kabayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ T V fifty-one. Uh, pag-usapan po natin mga kabayan, ito pong naging pahayag po ni Juan Ponce Enrile na kung saan nga po ay hindi na rin po ito nakapagpigil sa mga pinagagawa nitong mga D D S nito. Lalong-lalo na po ito pong mga Duterte, mga kabayan. Wala na po silang ginawa, talagang puro panggugulo sa gobyerno. Talagang sabi nga ay ni Enrile, sila po ay desperado na. Ano po mga kababayan? Ito po, pakinggan po natin yung balita na ito.
May patutsada si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile tungkol sa anyay karma. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Enrile na nakakaawa at nakakatakot na kabalintunaan ang paghahanap ngayon ng hustisya ng mga taong nagsagawa noon ng di makatarungan at bayolenteng mga aksyon. Ngayong desperado na, nagsasagawa daw sila ng mga prayer rally para humingi ng tulong sa Diyos na dati nilang tinawag na stupid. Sinisisi nila ang lahat maliban sa kanilang mga sarili para sa mga problemang nabuo dahil sa kanilang pagnanasa, pagiging arugante, labis na kayabangan at pagkagahaman sa kapangyarihan at kayamanan. Maghahanap daw sila ng suporta at simpatya para makawala sa anyay legal trap na sila mismo ang may kagagawan.
Yan, yan nga po mga kabayan, ang balita. Kita nyo naman po kababayan kung paano desperadong desperado na po ito pong mga Duterte na ito. Magsasagawa daw po sila ng mga rally, mga prayer rally. At hihingi sila ng suporta. Sa palagay niyo po ba, pakikinggan kaya nila ang pakikinggan kaya ng Diyos ang kanilang mga panalangin? O, samantalang noon eh, minura pa nga ni Digong ang Diyos. Kung ano-anong pangalipusta ang kanyang ginawa.
Wala silang ginawa kundi manggulo na sila naman ang may gawa. Dahil nga po, sabi ni Enrile, dahil po sa kanilang pagkagahaman sa kapangyarihan, sa salapi, kaya po sila nagkakaganyan. O yan po ang totoo. O kaya ni-real talk na po sila ni Juan Ponce Enrile. At totoo naman po yan. Kitang-kita po natin ang mga nangyayari, ang kanilang mga pinaggagawa. Talagang kung ano-ano mga paninira ang ginagawa nila sa administrasyon ngayon. O, ang tanong, may sasama kaya sa kanila? Sa kanilang mga isinasagawang mga rally? O hindi ba ang tagal na nilang nagrarally? Ilang beses na, hindi na nga mabilang eh. Pero kita mo naman ang mga rally nila, eh, hindi nga umaabot ng limandaan yung sumasama sa kanila. Patunay lamang mga kababayan na wala na pong sumusuporta sa kanila. Ang naniniwala na lang po sa kanila, ito po mga D D S na B O B O. Oh. Ayun na lang naniniwala sa kanila. Ilang beses na sila nagrally. O hanggang sa ibang bansa, nagrarally sila. Kung ano-anong pinagagawa nila, pinangungunahan pa ni Sara Duterte at itong si Sara Duterte, walang ginawa kundi sirain ang sarili niyang bansa doon sa ibang bansa. Tama ba yan? Yung nagagawa ni Sara Duterte, mga kababayan. Kaya dahil sa mga Duterte, nagkagulo po ang Pilipinas. Yan po ang totoo. Dahil wala po silang ginawa kundi guluhin. O tapos binabalita nila, ang Pilipinas daw ay magulo. Magulo dahil ginugulo nila. Bakit nila ginugulo? O, para sumama ang paningin ng mga dayuhan dito sa ating bansa. Yan ang kanilang pong pakay. Talagang layunin nila, pabagsakin talaga si P B B M. Kung ano-ano mga fake news ang pinagagawa ng mga D D S na ito. Magaling silang magpalabas. Mabuti na lang at magagaling din itong mga pro-government vlogger na maglabas ng mga katotohanan. Oh. Magaling din silang mag-reveal kung anong mga kasinungalingan ang ginagawa ng mga D D S na ito. Magaling silang mamiki ng video. Mabuti na lang, kung magagaling silang mamiki ng video, abay magagaling din itong mga pro-government vlogger na ilabas yung katotohanan. O kaya, wala, sira-sira na talaga itong mga Duterte, itong mga D D S na ito, wala nang naniniwala sa kanila. Ang naniniwala sa kanila, sa kanila ay yung mga kapwa nilang B O B O, mga tanga. O, yun na lang.
O, hanggang dito lang po muna tayo mga kabayan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, abay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating po mga reaction video. Dito lang po sa NARDZ T V fifty-one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di may paliwanag ang sayang nadarama. At